Patuloy tayo. So madinig pa yung ano natin dito sa kabilang bundok, no? Yung parang may nabibinta ng isda. Kaya kasi siguro marami siguro bahay doon sa kabilang bundok, kaya mayroon nagbibinta ng ano, uh, pangulam. Yun. So medyo madilim na siya kasi malak ano ba, sobrang laki ng maitim na po yung langit. Baka biglang bumubuhos po yung ano, uh, ulan. So yun, patuloy pa rin tayo. So na, nasaan ka man, Ram? Hanap pa rin akong tumulong para sa iyo. Ang problema, ang problema natin ay kung uh, sana ay mapaparamdam ka para matulungan ko kayo, para makatulong ako sa kanya, uh, para makatulong po ako kung ano po talaga yung nangyari sa iyo. Uy. So mayroon ng parang may nagpaparamdam na, no? Yun, no? Gumagalaw. So ikaw ba yan, Ram? So kung ikaw man yan, uh, sana ay yung advice ko lang sa iyo para makatulong ako kung ano man nangyayari sa iyo at makausap kita, uh, gumamit ka ng katawan ng tao para magkausap po tayo. Parang siya nga kasi oh, gumagalaw. Oh, yun lang po yung ano ko sa iyo, advice, no? Kung nakikinig ka man, kung nadinig mo man yung boses ko, sana ay gumamit ka ng katawan ng tao, papasukan mo at hanapin mo ako kung saan po ako para ang dami. Mga kasama ba, kasama mo yon, yung mga boses na yon? Ah, kasama pala niya. So hindi ko pala madinig ko yung boses niya. Ano, ang dami nila. Ayun. Parang tatlo sila, apat, kapat si Ram.
So yun mga kadol, uh, may um, si Ram gumagalaw, uh, gumagalaw, nagpaparamdam at may kasama po siya ngayon, parang tatlo. Nagano po, nag, nag ano sila, nag parang nag-uusap, no. So hindi ko lang maano, maintindihan kung ano po yung inuusap nila. At ayan o, tatlo po sila. Nandun pong isa, diyan ang isa, at diyan ang isa. Parang uh, binabantayan nila ako, no. So yun lang po, Ram, kung ano po nangyayari sa inyo. Uh, kasi sabi niyo, sabi mo sa akin sa pag, pag uh, panaginip is magiganti at hostisya. So yun nga, tama yung ano ko, uh, sinabi ko sa iyo na pumapasok ka sa ibang tao para uh, magkausap po tayo kung ano po nangyayari sa inyo, no? Kung sino po yung pumatay sa inyo, uh, kung ano po, ta yung tao ba, engkanto ba, no? Kasi hindi ko talaga may ano, madidinig po yung mga salita niyo dahil uh, nasa hangin, ano ba, espiritu ka na, no? Yung iba, yung kasama mo is hindi, hindi ko maintindihan, no? Hindi ko talaga maintindihan kung ano po yung kinausap nila sa akin, yung sinasabi niya sa akin. Yan. So medyo malakas na pong ulan. Uwi na po tayo, no? So uwi na ako, Ram. Yun lang po, Ram. Uwi na tayo kasi malakas na pong ulan. So yun, nagsalita na po, na, ano, narinig ko na, no? Yung uwi muna tayo. Babalik muna tayo. Babalik na tayo sa ibang araw. Malalaman din natin mga kadol kung ano nangyayari kay Ram. So